Sila ang mga kilalang personalidad na tumakbo sa nakaraang Barangay and S K Elections twenty twenty-three. Sino-sino ang mga nanalo at sino-sino ang mga natalo? The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na tumakbo sa Barangay and S K Elections twenty twenty-three. Jeremy Marquez. Ang actor-politician na si Jeremy ay tuluyang nahanap ang nais niyang gawin sa mundo ng politika tulad ng amang si Joey Marquez. Una niyang pinasok ang public service sa edad na dalawampu't dalawa kung saan siya ang nahalal bilang number one kagawad sa Barangay B F Homes sa Parañaque City. Kasunod nito ay ang pagpasok ni Jeremy sa showbiz, pero kalaunan ay napagdesisyonan niyang mas pagtuunan ng pansin ang kanyang public service career kung saan ay muli siyang nahalal noong two thousand seven bilang barangay captain. Tumakbo din siyang vice mayor sa nasabing lungsod noong twenty nineteen pero bigong nakuha ang panalo. Nagsilbi din siyang chairman ng Optical Media Board mula November twenty twenty-one hanggang September twenty twenty-three. At sa katatapos lang na barangay election, muling tumakbo si Jeremy kung saan siya ang naluklok sa posisyon bilang kapitan ng B F Homes. Kasunod ng nakamit na tagumpay, isang mahabang open letter ang kanyang ibinahagi sa kanyang mga kabarangay. Sa naturang post ay nagpasalamat si Jeremy sa lahat ng walang sawang nagbigay ng suporta at dedikasyon na nakatulong sa kanya. Ang pagkapanalo raw niya ay nagdulot ng malalim na pagbabago at simbolo ng kanilang vision para sa kanilang komunidad. Pangako naman ni Jeremy na committed siya upang mapaganda pa lalo ang kanilang lugar sa B F Homes. Hindi niya raw sasayangin ang lahat ng bumoto sa kanya at magsisilbing inspirasyon ito sa kanya. Jenny Quizon. Katulad ng kanyang mister na si Vandolph Quizon na kasalukuyang nanunungkulan bilang konsehal sa unang distrito ng Parañaque City, kinareer din ni Jenny ang tinahak na landas sa politika. Mula sa pagiging barangay kagawad hanggang sa mahirang na kapitana ng barangay Tambo ng naturang lungsod, matatandaan na nanguna siya noon bilang kagawad kung saan siya ang humalili sa namayapa nilang chairman, kaya naobliga siyang tumakbo sa twenty eighteen election at nauwi ang panalo. Kitang-kita na nagustuhan ng mga tao ang paglilingkod ni Jenny nang muli itong maluklok sa nasabing posisyon ngayong taon. Sa kanyang Facebook post ay lubos ang pagpapasalamat niya sa lahat ng bumoto sa kanya at binati rin niya ang lahat ng nanalo nitong B S K elections. Alma Moreno. Katikit naman ni Jenny ang kanyang mother-in-law na si Alma Moreno na veterana na rin sa larangang ito. Matatandaan na noong two thousand seven ay nanalong konsehal ng Parañaque si Alma at na-re-elect noong twenty ten. Siya din ang kauna-unahang babaeng naging pangulo ng Philippine Councilors League noong twenty twelve. Taong twenty sixteen, sinubukan naman ni Alma na tumakbo bilang senador pero hindi siya pinalad sa mataas na posisyon.
Nitong taon muling sinubukan ni Alma ang kanyang swerte. Sa kanyang pagtakbo, nagpaalam muna siya na hindi siya tatanggap ng anumang film assignments para pagtuunan ng pansin ang kanyang election bid. At sa katatapos lang na eleksyon, nauwi ni Alma ang panalo bilang kagawad sa Barangay Tambo. Nang matanong kung bakit sa mababang elective post siya tumakbo, sinabi niya simple lang ang kanyang slogan at ito ay walang maliit na pwesto sa gustong magserbisyo. Meron na anya siyang foundation kahit papaano raw ay nakakagawa at nakakatulong siya kahit wala sa pwesto. Paano na lang kaya kapag nasa posisyon, panigurado anya na mas malaki ang kanyang maitutulong. Gab Bayan. Mula sa pagiging isang youth volunteer sa barangay hanggang sa nahubog ang kakayahang mamuno ng dating finalist ng That's My Bae at P T V News anchor na si Gab Bayan. Sa ngayon siya ang iniluklok sa katungkulan bilang kapitan ng Barangay Santolan sa Pasig City. Sa kanyang kampanya, pinakasentro ng kanyang plataporma ang pagbabago at ito ay para sa bagong henerasyon ng mga Santoleño. Samantala sa kanyang Facebook post ay nagpasalamat naman si Gab sa lahat ng bumoto sa kanya, sa mga nagtiwala at tumindig sa bayanihan na nagawa nilang posible ang imposible. Nagpasalamat rin siya sa malinis at matiwasay na eleksyon sa kanilang barangay at pangako niyang hinding-hindi niya bibiguin ang kanyang mga kababayan na maiangat pa ang pamantayan ng serbisyo publiko. Paolo Marquez. Hindi naman nakapagtataka na tahakin din ni Paolo ang mundong ginagalawan ng amang si Joey sa politika. Sa katatapos ng nahalalan ay tumakbo siya sa ilalim ng tiket ng kapatid na si Jeremy, kung saan ay nasungkit rin niya ang panalo bilang kagawad ng B F Homes. Sa kanyang Facebook post ay nagpasalamat naman si Paolo sa lahat ng bumoto sa kanya. Julia Barrameda. Lubos naman ang kasiyahan na naramdaman ng dating aktres na si Rochelle Barrameda sa pagkapanalo ng kanyang anak na si Julia bilang S K Chairwoman ng Barangay B F Homes. Matatandaan na noong twenty nineteen election, sinubukan ni Rochelle na suungin ang politika kung saan siya ay tumakbo bilang konsehal ng District one ng Parañaque City, ngunit hindi ito pinalad. Kaya naman naroon ang kanyang kagalakan at pasasalamat ang magtagumpayan ng anak ang pagsabak rito. Samantala sa social media post si Julia, nagpasalamat din siya sa pagmamahal na kanyang natanggap mula sa mga kabarangay. Siya anya ang sandigan at kaibigan ng kabataan ng Barangay B F Homes. Negi. Ang komedyante na si Negi o Oldario Molina Junior sa tunay na buhay ay tumakbo naman bilang kagawad ng Barangay North Bay Boulevard sa Navotas at nauwi ang tagumpay. Sa kanyang Facebook post kalakip ang larawan ng kanyang deklarasyon ay nagpasalamat si Negi sa lahat ng naniwala sa kanya. Sinabi niya na gagawin niya ang lahat upang paglingkuran ng tapat at totoo ang kanyang mga kabarangay. Pinasalamatan rin niya ang kanyang mga kaibigan na sumuporta sa kanya. Kid Yambao. Ang hashtag member na si Kid Yambao ay sinubukan naman ang kanyang swerte sa larangang ito kung saan ay tumakbo siya bilang kagawad sa Salawag, Dasmariñas, Cavite. Ngunit hindi siya nanalo. Marami naman sa kanyang supporters ang nadismaya na anila kahit hindi nanalo si Kid ay ito pa rin ang numero unong kagawad para sa kanila.
Abegail Rait. Ang dating flight attendant na si Abegail Rait ay hindi naman pinalad manalo sa katatapos lamang na barangay at sangguniang kabataan elections. Siya ang nagpakilala na di umano'y nakarelasyon noon na namayapang O P M rapper na si Francis Magalona, kung saan ang naging bunga umano ng pagmamahalan nila ay ang fifteen-year-old na si Gail Francesca. Tumakbo si Abigail bilang kagawad sa Barangay Toklong two B Imus, Cavite, subalit hindi siya nakapasok sa mga nanalo. Sa kanyang Facebook page, nagpost siya ng appreciation sa landslide win ng mga incumbent officials ng kanilang lugar. Nag-iwan din siya rito ng komento at sinabi na pangwalo siya sa botohan at hindi nakapasok sa pitong nanalong kagawad. Nagpost din si Abigail ng pasasalamat sa kabila ng pagkatalo sa eleksyong pambarangay. Samantala sa Facebook page ni Gail, nagpaabot siya ng suporta sa ina kalakip ng kanilang larawan na nilakipan niya ng caption na, "We won't close the book but we'll turn the page and begin new chapter together. I love you, Mommy." Anjan John Cabahug. Wagi naman ang partner ng former E B Babes member at ex-wife ng aktor na si Paolo Contis. Sa kanyang Instagram post, buong pagmamalaking ibinahagi ni Lian ang tagumpay ni John Cabahug kung saan ito ang nanalong kagawad sa pagsabungan sa Mandaue City, Cebu. Sa kanyang post, nagpasalamat si Lian sa lahat ng sumuporta sa partner sa nagdaang eleksyon, lalo na sa Team Uswag. Tiniyak naman ni Lian na maglilingkod ng maayos si John sa kanyang mga kabarangay. Alam rin daw niya kung gaano ka-dedicated si John para tumulong sa mga tao at magiging inspirasyon si John sa lahat ng kabataan at kalalakihan sa kanilang lugar. Luningning. Isa sa mga paboritong Wowowee dancer noon si Luningning o Lea Carla Santos sa tunay na buhay ay tinahak na din ang public service. Taong twenty eighteen, ipinroklama siyang kagawad sa Barangay Paligsahan, Quezon City. At para sa taong ito, muling naupo si Luningning para sa nasabing posisyon. Sa kanyang Facebook post, binati niya ang mga newly elected council. Pinasalamatan din niya ang Panginoon na nagsilbi niyang sandalan sa laban at ang lahat ng taong nagtiwala at sumuporta sa kanya hanggang sa kanyang huling termino. Nangako si Luningning na hindi masasayang ang boto ng kanyang mga kabarangay at ipagpapatuloy ang serbisyong sinimulan niya para sa mga ito. Sa kanyang huling termino, makakaasa raw na mag-iiwan siya ng isang maganda at masayang alaala para sa mahal niyang barangay Paligsahan. Angelika dela Cruz. Hindi lang showbiz career ni Angelika ang namamayagpag, kundi pati na rin ang mundong ginagalawan sa politika. Masasabing veterana na nga siya sa larangang ito na ilang taon nang subok ang pagbibigay serbisyo publiko. Taong twenty thirteen, unang sinubukan ni Angelika kanyang swerte kung saan tumakbo siya bilang barangay captain sa Longos, Malabon City at mapalad na nauwi ang panalo. Taong twenty eighteen nang mauwi niya muli ang tagumpay sa kanyang pangalawang termino kung saan maituturing na landslide ang kanyang panalo. At sa katatapos lang na barangay election ngayong taon, muling nasungkit ni Angelika ang panalo para sa kanyang ikatlo at huling termino. Sa kanyang Instagram post ay wala siyang mapagsidlan ng kasiyahan at pasasalamat sa kanyang landslide win ulit.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!